Huwag niyo pong kakalimutan! Sa susunod na eleksyon, Emil Salvador ang inyong lingkod! E sasalba ko kayong lahat! <laughs> Hayaan niyong pagpatuloy kong paglingkuran kayong lahat. Alam niyo naman na ang mga taga-distrito sa East ay malapit sa aking puso. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman, kami ng aking pamilya ay nagmula rin dito sa Distrito 6. Kaya mahal ko ang Distrito 6!
Sorry, ha? Ouch! Sorry, ah.
Tera! Tera! Tera!
Mahal ko kayong lahat! Mahal ko ang Distrito 6!
Ay, nakaka-bad vibes talaga yung babaeng yan ever since.
Grabe si Kami. Mula bata tayo hanggang ngayon, hindi pa rin nagbabago.
True. Mas naging mayabang pa yan simula nung naging gobernador yung tatay niya. Ay, sana hindi siya manalo ulit. Please, please.
Baka may makarinig pa sa'yo. Ipadampot pa kayo. Hayaan nyo na yun si Kami. Tsaka, bawal ma-bad vibes ha kapag malapit na ang birthday.
Ay, oo nga naman. Sige, ito na lang yung pampa-good vibes natin. Naalala mo nung sinugod siya ng mga kokak? <laughs> Sabi mo ikaw nag-utos ng mga palaka. <laughs> Naalala mo yun? Ikaw kasi.
Pero alam niyo, meron akong ipagpapasalamat kay Kami.
Ano? Huh? May mabuting naidulot ba yan?
Hmm. Yung naging kaibigan ko kayo.
Eh,
Sabi. Obugs. Mm. <laughs> Tara na, oras na. Kilig-kiligi. <laughs>
Ay, bayaran na ng tuition next week. Naku, makaka-college pa kaya tayo nito eh. Ngayon pa lang, pahirap na sa bayarin.
Di na, magka-college tayo. Oh, yeah, yun ang goal natin ay makakapagtapos tayo ng pag-aaral. Ikaw, ako, ikaw.
Tama si Terra. Parang gaming lang yan. Level up ng level up. Laban tayo, guys.
Eh, ang daya kasi. Naku, simula nung binili ni Gov. Emil itong school na to. Ang taas, grabe ng tuition, oo. Daming babayaran bigla.
Eh paano? Pinasara niya pa yung dating public school para patayuan ng factory. Tapos lahat ng mga estudyante dito dapat sa school niya mag-e-enroll. Ay, galing din magnegosyo eh, no?
Wala naman tayong magagawa eh kasi ito lang naman yung eskwelahan natin dito. Pero, bakit, eh, alam niyo, imbis na nagpapakanega tayo, bakit hindi na lang tayo mag-isip ng ibang paraan? Pwede tayong bumalik sa warehouse mamaya kasi ang dami pang i-repack dun. Oh, ano, makapag-ipon tayo. Game? Repack?
Game on!
Game!
Repack na na repack! Sige!